Hello! Ayan, nandito tayo sa ating garden. Ayan, kasi nakita ko parang may mga ready na na bayabas. Ayan, kukunin natin. Ayan. O, diba? Ready na. Ang lalaki niya, oh. Ayan, ang dami. Ayan, ah. Nagkakalaglag lang siya. So, kukunin natin. Ayan. Dami natin bayabas. Ayan. Ang bilis na itong magbunga kasi tinanim ko to. Parang three years na kami dito sa bah, sa dito sa new house na to. Pero tingnan mo naman, maliit pa yan nung itinanim ko. Pero ngayon super napapakinabangan na. Ayan. Tingnan natin yung ating mga kalamansi. Ayan. Ayan. Kaso, mukhang hindi siya namumunga. Ayan. Mag-i-start na tayo magtanim-tanim. Kasi, ano na, spring. So, magtatanim na tayo. Kaso, medyo busy pa kaya i-prepare lang muna natin ang ating garden. Ayan, dami kong bayabas. Oh. Ayan, di ba? Hmm. Kakainin natin. Hugasan muna natin mamaya. Ayan, nakikita niyo yan. Ayan, oh. Yan yung ano, paborito ko kapag spring. Super dami ng mga ganyan. Mga ganito, oh. O, di ba? Ang cute niya. Ang dami niya dito. Ayan, yan ang ano, sign na spring na talaga. Ayan, di ba? O, tingnan mo. Ang dami doon. Oh. Ayan, nakakatuwa lang siya kasi super dami. Tingnan pa natin doon. Punta tayo doon. Doon sa kabila. Ayan. Ayan, empty pa ang ating garden. Hindi pa tayo nakapagtanim. Pero tingnan niyo ang aking mga halaman. Oh. Ang mga succulents ko is super healthy. Oh, ayan, di ba? Hmm. Talagang nagsi-ano na sila. Ayan, tingnan niyo yung mga ano. Oh. Oh. Oh, ayan. Ganda niya, di ba? White na white. Para siyang ano. Um, ano ba ang tawag doon? Basta sign siya ng ano, ng spring. Spring na kapag ganyan. Madaming mga tumutubo ng mga flowers. Ayan. Paborito ko ito. Ang bayabas natin. Oh. Diba? Ang dami pa ng ibang bunga niya. Oh. Mga next week yan. Mga ready na naman ulit. Kaso napabayaan ko siya kasi busy-busy ako sa work. So, ayan. Dito tayo. Oh, diba? Hmm. Ang dami niya. Dito, wala. Diyan, wala. Pero kasi lagi siyang pinuputol. So, walang mga white. Ayan, dyan lang muna. Bye-bye.